Papa, Papa.
Magandang umaga sa inyo mga kanayap!
Thank you po.
Naalala niyo pa ba to? Ito yung lakad namin sa Missouri, sa Montauk State Park na nanghuli kami ng trout.
Thank you po.
At ngayon naman, lulutuan ko kayo ng masarap na sardinas na trout.
That's nice. Wow.
Pakinggan muna natin ang magandang balita. Come to me, all you who are weary and carrying heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burdens is light. Okay, umpisa na natin ang pagluluto. Unahin natin ilagay sa pressure cooker ang carrots. Yan ang first layer natin at isalansan lang ng maigi. Isunod na ilagay ang bawang. Damihan natin ng bawang at napakasarap nito pag natapos maluto. Huwag lang aalisin ang balat ng bawang para hindi siya madurog. Lagyan din natin siya ng tinadtad na luya para mawala ang lansa. Ngayon naman, lagyan natin siya ng sweet pickles. Mas marami to, mas masarap. At para bumango, siyempre hindi mawawala ang dahon ng laurel o bay leaf. At huwag kakalimutan ang buong paminta. At isunod, ang red crushed pepper. Mas maanghang, mas masarap yan. Dagdagan na rin natin ng konting asin, pampaalat. At ngayon naman, salinan na natin ng olive oil. Lagyan natin ng olive oil hanggang makita natin na halos lumubog na yung ating mga rekado. Ibubuhos ko na rin yung isa't kalahating tasang suka. At ayan, idagdag na rin natin ang tubig.
O siya, isasama ko na yung huli kong trout. Idadagdag ko rin yung syrup ng sweet pickle. O ayan, halos inubos ko na yung laman ng bote. At pang pinali ko, tutubigan ko ulit siya para lumubog yung isda. Ay naku, muntik ko na makalimutan. Sesame oil nga pala, kinakailangan din natin. O ayan, all set na tayo. Pressure cook naman natin siya ng forty-five minutes to one hour. Isang importanteng tip mga knayab, check-in ang pressure cooker after thirty minutes kung may sabaw pa. At kung wala, dagdagan para hindi masunog yung laman. Eto mga knayab, naka forty-five minutes na tayo ng pagpe-pressure cook. Titignan naman natin ngayon kung malambot na. Ang, ang ano natin dito, ang target, eh yung pwede natin kagatin yung tinik at pwede kainin. Ganun ang sardinas, hindi ba? O, subukan natin ha. Titignan natin kung malambot na talaga. Wow! Kulang tayong kutsara. Ba, mukhang malambot na. Hanap tayo ng tinik. Yun. Yan, maknayab. Titikman natin. Ayun, nakita yung tinik. Ayun, may tinik. Ang tindi. Tikman pa natin yung tinik. Oo, nadudurog na. Okay, perfect. <laughs> Ito mga knayab, nagpalit ako ng sombrero. Yung una kong sombrero kasi, Canada pala. Hindi ko alam eh. Wala naman ako sa Canada. Baka mamaya malito kayo. So ito, nag-i-snow na sa labas at talagang winter na. So malamig na ang panahon dito. Ito nga pala yung sardinas na niluto ko. Tetestingin ko yung tinik kung malambot. Ayan, bali buntot yan. Pumiraso ko ng buntot at ating itetest ang lambot niya. So, ito yung tinik. Kasi yung sardinas, ma-appreciate mo kainin kapag pati tinik makakain mo eh. So, ayan. Nakita niyo yung tinik na yan. Sana nakikita niyo yan.
Mm, talagang malambot. <laughs> Masarap na sardinas, masarap ang lasa. Kung masubukan ninyo, hindi ko lang maibigay sa inyo ang sukat dahil ang pagluluto ko, hindi ako nagsusukat. So, timpla lang ng timpla. Ganun ang ginagawa ko. Pero nasa sa inyo na yun kung gaano kaalat ang gusto nyo, gaano kaanghang, gaano katamis. Nasa sa inyo na yun. Pero yan ang paraan ng pagluto ko ng sardinas. At salamat sa inyong pagnood. Kung nagustuhan nyo ang ganitong video, eh, marami pa akong ganitong gagawin dahil kasi winter, no fishing today. So, luto, gawa ng lure, yun ang mga gagawin ko ngayon. Yun ang aking mga project. So, salamat sa inyong pagnood at uh, magkita-kita tayo ulit sa susunod kong video. At kung di pa kayo nakasubscribe, siyempre, pasubscribe naman dyan. Paki-like, paki-share, pindutin niyo rin notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Okay, have a good one everybody and God bless. Stay safe.